Alam mo, ang kinakanta ko ngayon sa ano ko, yung, alam mo yung okay na, kasi ko.
Basta.
Basta. Basta. Ay. Ayala. Pati gusto kong trabaho dito sa Ayala.
Ako rin.
Buti lang di ako nagtrabaho sa Ayala.
Yung nagbabiyahe-biyahe na ako, ay nako, ayoko na pala.
Ayoko na pala. Huwag na pala.
Kasi mataas ang hiring rate ng mga taga-UE dito eh.
UE?
Mm.
Maganda lang siya. Tingnan. Ayoko na pala.
Ay, dapat kanina nandun ka na.
Ito digital.
Okay. Ito na. Dito ako. Ready ka na ba? Okay. Buksan ko na. 3, 2, 1. Surprise!
Check.
Nabusog ako. Magloko ako. Busog ako. Kahit nagmamadali tayo nabusog ako. Ang pala ng snow bear.
Ito dito meron.
Gusto ko ng candy. Ew! What happened to the snow bear? Ilang dekada na to snow bear. Meron ka na ba yun?
Hindi. Matagal na yun sa fridge. Eh. Ay, mama mo rin yan.
Naubos na ba yung mga chocolate na dinala ko nung nakaraan?
Ano ba na? Ah?
Ubos na?
Tagal na yun.
Parang hindi ko nga naramdaman yan, te.
Parang hindi niyo naramdaman.
Ano si mama mo isang tatlo.
Akala mo madaming. Akala mo ang dami ah.
Kinain mo lahat na?
Ah, si mama mo, sister siya.
Akala mo ang dami ng dala mo ah.
Ah. Para sa inyo lang naman talaga kasi dapat yung chocolate. <laughs>
Siyempre nakakahiya naman na hindi ko magdala.
Huwag ka mahihiya, ma. Di nagutom tayo kung mahiya ka.
Sus naman. Kagutom ka pa, kuya?
Oo.
Bibili pa naman para kay Kebs. Diba, Bes?
Mm. Gahanap ako ng sneakers. Ah, wala na. Yung pala kinakain ng bata. Si Bonbon rin pala dumadali.
Si Gungun ang ano doon sa sneaker.
Sabihin ni Bonbon, hindi ako ah.
Ah.
Pero makita mo siya. <laughs> Siya kumukuha ng sneakers doon.
Siya ang ano doon, nanong hindi, Toblerone ang sa akin.
Hmm.
Kumakain din ako sneakers, pero hindi talaga.
May minsan nahihiya na rin siya kumuha pag <laughs> inaano na. Kaya hindi na sinisip.
Na, bagay. Tirador ng sneakers yung si Bonbon.
Nahanap niya ngayon lace.
Ang alin? Lace?
Lace naman siya ngayon.
Ba? Lace naman ba kanya?
Lace pati mugu-mugu. Alam niya pa yung mugu-mugu maliit sa kanya yun. Kahit di namin sabihin.
Ah, yung malalaki kasi kalamangan.
<laughs>
<laughs> Yung mga nakapinagaga. Kamusta naman kanyang studies? Ay, yung grades?
Sabi ko, next, susunod 90 para sa bitang ng pera. <laughs> Tama. Ganyan nga, sabi niya. Sabitan ng pera,
Kasi hindi mo.
Mga pala yung Maharaja, te.
Oo, ang dami niya.
<laughs> Lakshmi, sir.
Lakshmi, sir. Lakshmi.
Lakshmi.
<laughs> Lakshmi, sir.
Daming tanong ni mama, pati ni tita.
Sir.
Nagugulo.
Sir, I'm Maharaji, sir.
Ah!
I'm, ano tawag dito? I'm the barber. Shabba, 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 shabba. I went back home.
Mm.
Nung una na sabi ko, ano ba yung kuya?
I put the bag. Yeah.
Sabi nila nung una, diba? Sabi ko, ano ba yung kuya? Ano ba yung bakit tumaakto? Ano ba totoo yan? Sabi ko,
<laughs> Tapos binilang mo ko ilang beses yung pananampal nila doon.
Mm.
<laughs>
Buti nga, wala mga sayaw-sayaw yun eh.
Wala pang sayaw yun ha, sa kanta-kanta.
wala.
Mm.
Imagine mo, Lakshmi siya. Lakshmi.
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 Tapos, the ending, wala rin pala kinalaman si Lakshmi kung ano.
Mm.
<laughs> Yung ano.
Anak naman talaga talaga niya. Pero nagets ko na na ano, yung bandang huli, na anak yun nung ano.
Ah. Ah.
Hindi yun talaga anak. Pero maganda yung pagkakaano ng Lakshmi.
Ah.
Akala ko talaga naghahanap talaga siya ng bucket.
<laughs> Doon kasi umikot yung kwento eh, no, na, ano.
Oo, akala ko talaga naghahanap talaga siya ng bucket. Yung pala, from the past pala yun. Tapos ginagawa na ng present. Kaya magulo yung ano. Ang galing. Ang galing. Ganda.
May baka may value yung ano.
<laughs> Yung bucket.
Nagulat ako doon, yung police, parang alam nila na na-rape yung bata. Di ba?
Oo, di ba na?
<laughs>
Hindi, nakuha rin lang. Last minute na nila nakuha daw eh.
Kaya nga eh.
Mm. Last minute na nila nakuha.
Yeah, marirecord kayo rito.
Diba?
Wala na.
Ano?
Ano pinag-usapan niyo?
Wala na. Wala na.
Nalala ko yung ano.
Wala.
Eh, ay, Lakshmi siya, Lakshmi.
Lakshmi.
Akala ko sino yung right.
Kingdom Maharaja.
King na Maharaja.
<laughs> My Lord. <laughs>
Maharaja kasi yung pangalan ng king, di ba? Lakshmi siya, Lakshmi. For sure ko yun. Ang magandang scene talaga doon yung nasa ano, yung storage, yung may mga motor-motor.
Ah, yung action?
Yeah, yung accident doon, yung mga motor-motor.
Mm.
Pag-chop niya ng ulo.
Bago kuya, tapos na nga.
Diba? <laughs> Hindi naman pinakita yung pag-chop niya, gumulong na lang yung ulo ng tao. Galing eh. Tapos akala ko malakas lang talaga siya.
Mm.
Ba, oo, oo.
Kala ko sino siya si Samson, ano. Nalaman ba nung bata na siya ang tatay?
Hindi. Hindi alam bata.
Kaya nagulat yung lalaki, ah, siya yung parang nag-rape or parang umatake sa akin. Tatay niya to, parang
Ang pangalan ng anak niya? Ano? Ano?
Ah, ano.
Ano? Ano?
May tataka si Tito, ba't number one yan sa Netflix?
Kaya nga, buti na lang nga, wala lang sa spoil.
<laughs>
Di ba ang dami kasi ano, mga review, pero wala lang sa spoil talaga.
May ano sa TikTok, mga review-review, spoil.
Ah, meron sa TikTok? Yung talaga spinoil nila?
Ay, hindi ko lang, pero di ko pinapos kasi wala pa akong, di pa ako interesadong panoorin yun eh.
Nababasa ko lang. Oo, nabasa ko lang yung ano, na meron ng twist, super twist na sa bandang dulo. Tapos yung bakit daw.
Asan yung bagong mall dito sa Makati pa? Sabi nila meron daw yung bagong mall sa Makati.
Hmm? Eh.
Yan.
Sabi ko kay Misha, panoodin mo din yan, be. Ganda.
Yung pagpapakulo ko dito medyo natagalan. Inabot to ng mga 50 minutes.
Ah, number one dito sa Pilipinas yung
Yun nga, Maharaja.
Depende kasi yan dun sa quality ng na gamit ninyo.
Yung Maharaja. Sa Singapore, hindi siya number one.
Maaari yung iba sa atin more than 50 minutes yung pagpapakulo, okay lang yan. Importante dapat malambot na ito ha, para hindi naman
Sa top 10 ng Titanic ulit.
Bakit meron sa Titanic?
Ewan ko.
Oh, may gagamba, be.
Chicken gizzard
Saan?
Harapan mo.
At magpiprito na tayo dito ng atay. So pinainit ko lang itong mantika at direktang pinirito ko na ngayong atay ng manok. Itong pagprito, nakakatulong yan para mas mapasarap ang lasa ng atay. Dahil kapag hindi natin ito prinito, medyo may konting lansa yan, di ba? So itong pagprito nakakabawas ng lansa at the same time, special flavor dito sa ating dish.
Harap ang CR doon. Nahirapan, halos wala ka nang maikutan.
Kaya nga hindi ako sa CR. Pipigilan ko yung ihi ko doon ako sa ano, ora mag-CR.
Sama magpigil ihi na.
Mag-gisa na tayo.
Laki
Pagdating sa pag-gisa, ito yung tatlong ingredients na lagi
Malinis naman, maliit lang.
Liit, mahirap.
natin ginagamit. Una kong ginigisa dito yung bawang.
Ito pa?
Para mas masarap ang suggestion ko lang, damihan ninyo yung
Ito. Bagong mall?
Oo. Ayan.
Ayala?
Pag-gisa dito sa bawang hanggang sa mag-umpisa ng mag-brown at inilagay ko na ngayong sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas okay yung magiging lasa ng ating niluluto. Pwede kayo gumamit ng kahit anong kulay ng sibuyas dito. Pinalambot ko lang yan at nilagay ko na nga itong luya. Itong luya naman,
Sinarado na yung Sofitel, be. Di ba tayo kumain doon sa ano? Sa buffet nila, no?
Ano ba yung gagawin nila doon? Hits? Hindi.
Hindi hits, spiral.
Spiral.
Today we are going to play a word association game to see how well we know each other. So pretend better don't film me. So they had a Early Childhood Education Symposium. This angklung session where they actually get.
Ko lang. Ito lang, ang kapitpet ay chinulo ko na. Ginigisa ko lang yan ng mga isang minuto pa. At naglalagay ako dito ng tomato paste.
Kala ko nga may ano eh, may kinalaman yung Cobra Pay sa story.
Mga 2 to 3 tablespoons lang, okay na yan.
Kaya nga, wala rin pala.
<laughs> So wala pala.
Kala ko sinapian siya ng bata eh.
Nagbibigay din yan sa
Bata? Sino bata?
Oo.
natin kanina.
Nung anak niya.
Ah,
Kasi kala ko patay na anak niya eh.
Gisa-gisa, isang minuto lang.
ah,
O yan pa nga lang, okay na.
Kasi pa nare-recall niya kung ano nangyari, tapos biglang yung
Sige, mas
ah,
bata pala yung may, ano, yung pala kinukwento lang niya kung ano
Naglalagay ako dito ng toyo.
sa anak niya.
nangyari sa anak niya. Oo.
Kala ko nga namatay din yung anak niya.
Hinahalo ko lang to.
Mm.
Yung nagre-recall ng kwento.
Siguraduhin nyo lang na ma-distribute na yung toyo dito sa mga chicken gizzards. At ilagay nyo na rin yung atay ng manok na naprito natin kanina.
Yung phone.
Itong niluluto natin, dapat merong sauce. Kaya naglalagay ako dito ng liquid ingredient.
Uy, mag-out na ako sa trabaho.
Ito lime
<laughs>
Ano ba?
soda. Gamitin niyo yung paborito ninyong brand.
Ganyan-ganyan lang, no?
Pwede kayo gumamit dito ng chicken broth o chicken
Nag-out lang siya nag-weekend.
Yes.
stock or kahit tubig lang. At pabayaan na natin itong kumulo.
Ano?
Maganda yung casing niya.
Lutuin niyo lang yan ng mga 5 to 8 minutes.
Sa akin?
Mm.
Maglagay muna tayo ng dahon ng laurel
Yan?
Transparent.
para may extra aroma at extra flavor na tayo.
Uy, may nagpasa.
At yun nga guys, after mga 5 to 9
Grabe, alam mo yung Gcash mo.
795.
minutes, basta tatakpan ninyo yung lutuan ninyo ha. Ilagay na natin yung mga gulay.
Kala ko ba hindi na pwede yung ano, yung ganun. Anong tawag nun?
Meron ako ditong carrots na julienne ko na.
Yung scooter-scooter na maliliit.
Ito, nahiwa ko na itong
Electric bike, yung ano?
Ah, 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 ah.
At naglalagay din ako dito ng bell peppers.
Siguro sa highway.
Alam nyo, nagkakaroon kasi maraming bell peppers sa dito sa Pilipinas.
Eh, si tatay sa gilid lang naman okay lang.
Kaya ito ang lagi akong nagamit. Pero kung medyo mataas yung presyo ng bell pepper, gamit na lang kayo ng ibang gulay katulad na lang ng sayote. Kayo ba? May iba ba kayong mga gulay na maisasuggest?
Comment naman.
So yan, ituloy nyo lang yung pagluto ng mga 2 minutes pa. At timplahan nyo lang ng patis yan at green bell pepper. At yan, halos okay na tayo. Konting halo-halo lang muna. At isang tip pa pala ha, kung gusto niyo ng medyo malapot yung sabaw, maglagay lang kayo dito ng slurry. Yan yung nilalagay ko ngayon, combination lang yan ng cornstarch at tubig.
Slurry.
Ang gamit ko dyan ay mga 2.5 teaspoons ng cornstarch. Hinalo ko lang yan sa mga 3 teaspoons ng tubig. Kung gusto niyo mas malapot, damihan ninyo yung cornstarch. At okay na to. Kayo ba, may mga suggestion din ba kayo ng iba pang mga recipe gamit ang atay at balon-balon ng manok? Pa-comment naman ha. And ayan guys, ito na yung ating saucy version ng balon-balon na atay ng manok.
Copyright na.
At guys ha, pakishare naman itong video at pakilike na rin kung nagustuhan ninyo.
Na full tank mo to pa.
Bisita kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe.
Na full tank mo.
At magsaing na rin kayo bago kayo magluto nito dahil siguradong mapapalaban tayo.
Nakaraan pa.
Tara, kain tayo!
300.
Paano sila umuwi tayo yung mga ano, trabahador pag galing dito? Saan sila sumasakay?
Ay, nagbabike sila, lakad.
Ah, lalakad sila sa baba?
Minsan may service.
Oh.
Siguro. Ayun, naglalakad sila papuntang EDSA, mga yan. Pangit naman ang oras ng alis mo ng linggo, te. 2:00 din.
Hindi. Nag-late.
Nag-late?
Oo.
Mga 5:00 na?
Alas 5. Mm. Nalasing ko yung pal.
Pal din, no?
Oo.
Alas 5 ng hapon?
Hmm.
No, traffic ah.
Binago nila.
Ay, may linggo.
Ngayon hindi na masyado nakatulog. Nagdudugo lang siguro pag off day ko. Pero kung may pasok, tinatamad ako magluto. Kaya mag-take out din ako.
Bibili ka lang.
Bibili ako ng pagkain.
Ay, sa pag sa hotel.
Mm. Isang hotel. Ako hindi, pag stress ako, kumakain ako ng masarap.
Yeah.
<laughs> Ikaw rin ba? Pag stress ako, kumakain ako ng masarap.
Pag ano, pag may magandang nagawa, pag walang magandang nagawa, basta may pera.
Bahala kayo dyan. Oo. Basta may pera. Gusto ko kumain. Gusto ko kumain.
Mm.
Gusto ko ng masarap na pagkain. Kaya stress ako.
Ramen ang kinikrave ko na naman yung ramen. Nag-crave ako lagi sa pasta, te. Ako lagi spaghetti.
Ah.
Mm.
Kasi ba urabong?
Ah. Gutom ka pa? Kain ka muna pa.
Gusto mo ng kape pa? Bibilan kita na? Dunkin' Donuts!
Saan mo gusto kumain pa? Sa Tuan-Tuan? Tuan-Tuan daw, te.
Ito siya ng isa? Titingnan na lang kita pa kumain sa Tuan, ha? Kasi busog na busog ako.
Mamaya na tayo kumain after sine kung kaya pa.
Pwede bang mag-take out ng kape tapos ilagay sa sine? I mean, like Starbucks.
Dalhin doon?
Oo.
Hindi ko lang alam kung pwede yung Starbucks.
Baka hindi pwede. Baka hindi pwede. Kasi meron silang sariling coffee shop. Makaasal naman yung ano, yung Director's Cut 2.
Wala. Siguro may nag ano nun.
Nag-block streaming.
Oo.
Kahit bukas isang schedule lang ng ano eh.
Ilan ba dapat ang schedule nun?
Direct.
Tatlo? Dalawa?
Hindi ko sure, pero at least dapat may dalawa tatlong ano yun eh. Kahit nga sa SM ano eh, Mega Mall walang Directors Club eh.
Ah. Ang dami siguro manood talaga.
Walang ano. Mas parang maliit lang yung ano, sinehan dito sa Aura.
Mm. Not bad.
Nung regular sine lang ah. Tatlo magkatabi tas dalawa hiwalay.
Isang row tayo?
Hindi.
Ay, hindi ka na isang row?
Magkahiwalay.
So, wala ka ng bangko.
Wala ate.
Hindi ka talaga bangko dati ba?
Meron, pero hindi ko alam magkano.
Bakit mo ba?
BPI, yung kasi hindi ko ano, parang hindi ko ano.
Weird.
Dito pwede mag-apply ng Korean ano eh.
Ah.
Ah, Korean visa dito sa building na to.
Ah, dyan? Sa SM Aura?
Hindi, ito.
Ah, yan.
Ah, ito building na to.
Andyan yung ano nila, embassy.
Oo. Oh, hindi, pero dito na.
Ng,
Ha?
Yung embassy daw, pero pag mag-a-apply ka dito.
ah,
Meron sila parang, tawag doon?
agency?
Hindi siya agency eh, parang remote something. Para di mo na kailangan pumunta doon sa embassy nila.
Oh, okay. So, hindi mo, pag Korea, hindi ka na pwedeng kailangan mag-agency? O kailangan mo mag-agency?
Hindi, hindi na. CJM, hindi mo nag-agency. Diretso siya.
Hindi, ang weird kasi, di ba sabi ni Michelle,
Direkta dyan.
Oo.
Hindi, pahirapan ka dyan.
Hindi naman. Pasa mo lang yung requirements mo.
basta kumpleto ka naman. Walang problema.
Meron dyan para ma...
Okay guys.
Hey guys, we're in Aura.
Bye-bye.
Hi, Aura.
Punta na po kami sa parking.